Ayun na guys, kahit maulan, aalis pa rin tayo.
Guys, uh, driver for this video.
<laughs> Hala, ano yan?
Driver.
Ba't ang dami niyan? Ayan na guys, isasakay niya doon, oh. Ayan. Birthday kasi ni Samsam ngayon guys, yung anak ni Nanay Lorna panganay.
Hello guys!
Oh, hello guys. Tapos request nung bata kasi yung makakapaglaro siya. So ang gagawin namin ay pupunta kami sa Alaminos. Pero hindi ngayon yung birthday niya, bukas pa. Kaso bukas hindi kami available. Wala silang sasakyan bukas. So minove na ano, nineteen ngayon. Kaya tingnan nyo guys, sa tuwing may birthday may maulan, pero tuloy pa rin kahit maulan guys. Kasi may sasakyan naman. Si Nanay Guning ay mag-ano, sasakay ng single kasi nahihilo siya pag sasakay siya ng ano, Montero. <laughs> Diyan, saan ka sasakay?
Montero.
Eee, mag-Montero daw siya. Hi, Be. Be,
Hi.
Be.
saan ikaw punta, Be?
Ako po ay mag-sideline. Magpagdadrive ko po sila para magkila.
Ayan pa ang may birthday, oh. Si Ate Samsam. Say hi, baby.
Tapos yan lang muna yung cellphone ko.
Ah.
Mag-upload.
Uh. <laughs> Asan cellphone mo?
Hello.
Ayan guys, oh, maulan. Pero hindi naman siya, ano, totally malakas. Kaya tuloy pa rin. Para lang mapagbigyan yung batang may birthday.
Hello. May birthday po ngayon.
Oh, birthday ni Ate Samsam bukas.
Opo.
<laughs> Ayun na guys, nakalis na kami. Oh.
Hi guys.
Yan.
Oh, inarkila po nila ako ngayon. Magdadrive po muna tayo ngayon. Da dati nagde-deliver ng tubig, magde-deliver muna tayo ng tao.
Sideline.
May birthday po ng ano, apo ko.
<laughs> May apo na siya. <laughs>
<laughs> Ay, hindi pala ito yung sa kabila, nandun sa likod, yung may birthday.
Ay, sabi mo kanina na ano, hindi mapipigilan ng ulan ang <laughs>
Yan, magpapa Jollibee, magpapa. Ah, hindi mapipigilan ng bagyo ang aming pagpunta. Basta may daanan, go pa rin. Tsaka nakita naman namin bago kami umalis, chinek namin yung ano, hindi naman hindi naman okay naman siya. Basta dahan-dahan lang pagda-drive. Yan, mga kasama natin, pakita mo ma'am, para silang longganisa. <laughs> Parang longganisa dyan.
Bali longganisa, makagala lang.
Oo, oh, agala lang, okay lang yan.
Parang sardinas, aba.
Napakadalang kasing magkataon na may bagyo na may birthday kaya <laughs> hindi hindi naman masyadong ano dito sa Pangasinan, okay naman. Uh, go pa rin. Basta mapagbigyan yung mga bata kasi gusto nila maglaro sa Jollibee daw.
ambon-ambon lang naman.
Uh, ambon lang naman. Dahan-dahan lang naman tayo.
And guys, uh, balitaan namin kayo doon. Hi guys. Ah, uh, grabe ang libre naman talaga. Napakasarap, no? Kaya niyo po, ano, talagang walang matitira dito talaga. Pag ayaw mo na, bigay mo lang sa akin. Ah. Sinasabihan ko sila na pag ayaw nila kasi bigay na nila sa akin. Hey guys.
Kain muna tayo guys kasi gutom na. Ayan na. Tayo muna yung ililibre ngayon.
Oo. Uh, ang sarap pala pag libre, no? Ganito pala feeling pag nililibre. Yan lang.
Sarap dang. De. De. Anong ginagawa mo?
Ayaw mo na, eh. Ayaw na.
Ayaw pa daw. Sayang daw. Lumabas tayo dito. Lucas. Wala.